Si Lars Pacheco ay isang kilalang personalidad sa social media at dating Miss Q at A contestant ng It's Showtime. Bukod sa kanyang online presence, matunog din ang pangalan niya bilang isang trans woman advocate. Samantala, si Clyde Vivas naman ay kilala bilang longtime partner ni Lars at bahagi ng kanyang personal journey sa loob ng mahigit pitong taon nilang relasyon. Puno ng hinagpis at kalungkutan ang naging mensahe ni Clyde Vivas ilang oras matapos kumpirmahin ni Lars Pacheco na tapos na ang kanilang pitong taong relasyon. Sa parehong Facebook at Instagram nitong Huwebes ikadalawamput isa ng Agosto, ibinahagi ni Clyde ang mahabang post kung saan binalikan niya ang mga alaala nila ni Lars mula sa kanilang unang pagkikita hanggang sa mga taong pinagsamahan. Ayon kay Clyde, si Lars ang naging daan para siya ay magbago at matutong magmahal ng higit pa sa sarili. Hindi ko lubos akalain na ikaw ang makakapagpabago sa akin, salamat sa iyo kasi natuto akong magmahal ng sobra-sobra higit pa sa sarili ko, bahagi ng kanyang pahayag. Binuksan din niya ang kwento ng kanilang simula, mula sa pagkakachat hanggang sa unti-unting pagkakapalagayang loob. Aniya, bawat pagkikita nila ay nagpatibay sa kanilang relasyon hanggang sa tuluyang nabuo ang pagmamahalan. Ngunit ang masakit, ayon kay Clyde, ay ang paraan ng paghihiwalay nila. Lahad niya, nakakalungkot lang na iniwan mo ko habang natutulog ako at nag-iwan ka ng mahabang mensahe para sa akin. Para kay Clyde, mas nanaisin sana niyang nagkaroon sila ng harapang pag-uusap bago matapos ang lahat. Sa kabila ng sakit, hindi pa rin matanggal ni Clyde ang pagmamahal niya kay Lars. Hinding-hindi ako magsasawa na mahalin ka dahil pinili kita, aniya. Sa huli, nagpaabot pa rin siya ng dasal para kay Lars, sana mabasa mo to, mag-iingat ka palagi, huwag mo kalimutan magdasal. Mahal na mahal kita. Paalam. Samantala, isang gabi bago nito, nagulat ang followers ni Lars nang ayanunsyo niya sa social media ang hiwalayan nila ni Clyde. Sa maiksi at diretsong pahayag, sinabi ni Lars, seven years it was. No regrets, just memories made. I wish you healing. I wish myself forgiveness, may kasama pang heart emoji. Nilakipan pa niya ito ng black and white photo nilang magkasama. Ano sa akala niyo mga kalpanalo ang dahilan kung bakit iniwan ni Lars si Clyde? Ito na lang ang tandaan natin, hindi lahat ng relasyon ay perpekto, dapat laging handa ang bawat isa sa anumang maaaring magiging problema, ika nga dapat laging handa. Kaya maging handa ka na, e-subscribe mo na ang channel na ito, maraming salamat.